Parehong isang taong gulang na ngayong taon si Lola Isabel at Lola Juana. Mga residente sila ng Urdaneta City sa Pangasinan. Sa pangunguna ni First Spouses League Chairperson Maan Tuason Guico, katuwang ang Provincial Social Welfare and Development Office at ilang barangay officials, si Lola Isabel at Lola Juana nakatanggap ng tig twenty thousand pesos. Nabigyan din sila ng grocery items at pagkilala.
Apo, ito po, pagpaparangalan po kayo ng probinsya through my husband po, si Governor Ramon Guico the third. Si Monmon Guico po, ito po yung certificate, pirmado po nila, at saka ni Miss Annabel. Po, at syempre, especially po, ang waras po ninyo. Para po sa inyo yan. Lola, dahil po sa one hundred na kayo, ayun po, magpaparangal po sa inyo ang probinsya ng Pangasinan ah, sa pagtungtong yun ng isang daan. Ito po ay signed by, syempre po, ang aking napakagwapong asawa na. <laughs> Napakagwapong asawa po na si Ramon Monmon Guico the third. At syempre ang P S W D O.
one hundred thousand cash incentive naman mula sa D S W D ang natanggap ng isang daang taong gulang ng si Lola Librada mula sa Mangaldan. Isang pagbati rin ang kanyang natanggap mula kay Pangulong Bongbong Marcos. Lubos naman ang pasasalamat ng mga kaanak ni Lola dahil may pambili na sila ng mga gamot, pagkain at iba pang pangangailangan ng matanda. Inaasahan naman ang patuloy na pagtanggap ng tulong ng mga centenarians sa probinsya mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan bilang pagkilala at pasasalamat sa kanilang mga naging ambag bilang mga residente ng Pangasinan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.